Grabe, ang mura ng items dito sa Balagtas. Nakabodega sale pala. Tara, yung mga kanos, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa G1V Nia Road, Santol, Balagtas, Bulacan upang dayuhin ang bodega sale na ito. Marahil ang iba sa inyo ay nakikita na na nagla-live selling sila under their owner names, Christian Ansel Garnica at Mark Ventura. Ano-ano nga ba ang makikita nyo sa kanilang warehouse? Under cooking appliances,
Hey everyone! So meron tayo dito mini donut maker, which is makikita nyo sa Shopee 600 to 700, pero dito 500 pesos only. Ayan, bagong-bago po yan with box. And meron din tayong multi-purpose rice cooker. Pwede din kayo magluto. And pwede din po kayong maggawa ng cake, ganyan, ganyan. Pero dito, makikita nyo lang to for only 400 pesos. Ayan, bagong-bago po with box po.
may donut maker na 700 pesos sa Shopee, 500 pesos lang dito. Induction digital rice cooker na 500 pesos lang. Steamer na 1,500 sa Shopee, 1,000 lang dito. Heating lunch box 700 sa Shopee, 300 lang dito. At mga rice cooker, electric kettle at iba-iba pa. Under home appliances, may water filter na 1,600 ang market price. Dito 1,300 lang. Water dispenser na 4K, dito 3,300 lang. Merong mga refrigerator and freezers at mga washing machine na single and twin tub, window type and split type aircons at mga electric fans.
Ito po ay isang solar fan. Meron ka ng LED light, meron ka pang electric fan, at meron ka rin pong pang-charge ng cellphone for only 3,000 pesos.
Meron ding mga smart TV and LED TV, projector na 3,500 sa market, dito 2K lang ha, wireless speakers for as low as 300 pesos, maraming party box speakers and amplifiers din. Sa mga may toddlers, meron ditong walkers and strollers for babies na 5K plus siya sa market, tapos dito 1.5 lang, grabe, di ba? Meron din ditong dining wares sa plates, bowls, and glasses, storage wares like cabinets and laundry baskets. For your tatay, may car accessories dito like air compressor, car air pump, motor helmets, and pressure washer. May mga shavers sa buy one take one, solar lights, and gasoline engine na ginagamit for mixers or pangbangka. At patok din dito ang mga iba't ibang power tools na kita nyo naman sa video na marami ding bumibili. Ang dami, di ba? Kung pupunta kayo, search nyo lang ang Santol Barangay Hall sa Waze at ipagtanong nyo lang si Mark Ventura. Open sila from 9 a.m. to 6 p.m. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito at mag-shopping sa Bodega Sale sa Balagtas, Bulacan. Let's go!